Ah, nawala ulit kayo.
Nag-iimbita po ang ah, Lubang Island ng mga turista. Pero gaano na po ba talaga kahanda ang Lubang Island in terms of katatagan ng kuryente, yung mga businesses, hotels, restaurants na kayang mag-accommodate ng mga turista, hindi lang yung mga lokal na turista. At syempre, yung kahandaan din ng Lubang Island sa pagresponde sa health emergencies.
Ah, katulad na sabi ko po kanina, yung lahat po ng basura namin, kami po ay magtatayo ng eco hub dito sa bayan ng Lubang para po yung lahat ng basura namin, hindi na namin gaano po problemahin.
Mhm.
Yung mga plastic at saka yung mga bote, ah, hindi na po namin problemahin.
Mhm.
Yung issue ng yung Seaborne Patrol, ah, napaigting na po namin yung illegal fishing activities, naayos na po namin.
Mhm.
Ang ah, mga hotel accommodation po namin, may kulang, may less than four hundred po kami na capacity na kaya po namin uh, mag-accommodate ng uh, uh, kulang na four hundred plus yung mga homestay namin. Tapos, uh, ang uh, paghahanda po natin, yung mga health emergency natin, kami po ay mina, may mga aeroplano po kami na during medical evacuation na gagamit po natin. Mas mura po natin compared sa dati na forty-five thousand. Ngayon po nakakakuha kami ng, uh, ng aeroplano medical evacuation na eleven thousand or fifteen thousand.
Mhm.
Nakipag-partnership po kami sa FAMAS, doon po sa Seventh-day Adventist. At uh, siyempre po, pinapaigting po natin ang pag-training ng basic uh, life support uh, sa ating mga barangay at continuous po ang pakikipag-ugnayan namin sa Office of the Civil Defense.
Mhm.
At may kapartner din po kami na private, yung Rescue Recon, para yung mga basic uh, health, uh, health uh, training namin ay nagagawa po namin dito. At yung R H U po namin, kinukumpleto na po namin yung diagnostic center namin ngayon.
Mhm.
Problema lang namin ng project, pero nag-, meron na po kaming uh, gagawin matatapos na project na diagnostic center ngayon na meron kaming uh, blood chemistry analyzer, meron kaming uh, E C G, may ultrasound kami, may x-ray kami.
Mhm.
At uh, apat na rin po ang aming uh, ambulance. Meron po kaming padating ngayong araw na ito ng sea ambulance, uh, worth five million, double engine.
Mhm.
Ganun po ang mga paghahandang ginagawa po natin. At ginagawa natin equip pati yung uh, ating Bureau of Fire na sila po ang nagre-rescue every time may mga aksidente dito sa ating bayan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tapos, may mga monitor din po kami ginagawa, mga camera, C C T V camera, sapagkat meron po kaming itatayong Emergency Operation Center dito na operated ng munisipyo.
Mhm.
Tapos, humiling din kami at mabibigyan kami ng project sa the Civil Defense ng worth sixty million na evacuation center at sixty million worth ng Emergency Operation Center.